Maayong hapon sa tanan. Ay sa Alan Bake Shop diri sa may Bantayan Public Market, syempre mga palangga. Pagliko mo na kay Kende, diri oh, liko ka di may orange mo lang niyo.
Oo.
Amo din Alan Bake Shop. So ari man si Ma'am. Amo din mga luto.
Ito na ba?
Si Alan Bake Shop amo din ka gapalpak sa init nga pandesal.
Oy! Oy, oy, oy! Kapulaw.
Kaya na pang inulat nyo kadto kamo sa Alan Bake Shop, syempre hapit kamo dili.
Pulaw pa ikaw.
Way libre ah. Pandemic subong. Kaya si Ma'am Mario.
Laging bago ang tinapay na.
Ano ma'am, ba ma'am sa mga residente bisang ilo nga kapalipadan, kita sa
Tonton, soke nato ni Tonton.
Yari ang amon
Nang mambal mo sa ila?
Ya.
nga tinapay sa wala pa nakatilaw, inyo dapat tilawan para
Tasa, tasa, tasa. Ulo yan.
Laging bago.
nga uh, palaging bago.
Hindi kita ng ulo.
May pianono, may double body, may bingka, hopya
Sibuyas, sibuyas.
sibuyas, kag hopya ubi.
Sibuyas ang ube flavor.
Anong nami sa Alan Bake? Nga na nga Alan Bake Shop gid ang pinakanami mo sa tanan. Amo nilang opya pa lang oh. Ano ni sa opya ya?
Sibuyas.
Hopya sibuyas.
Sibuyas, be. Garagumo ni wala.
Kaya ko siyempre, hindi na namo.
Be? No, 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 no.
Kay basta baklas kuno
Amo na yung Alan Bake Shop ano nahulat mo sa mga bantayan dang mga residente kadto ka mo dik mag tilaw, magbakal sang manamit nga mga bitsukoy way di.
Oy, ubos na. Puchukoy, ubos na.
Chukoy, ubos.
Ang bitsukoy sang Alan Bake Shop taglima na gid mga palangga. So amo na ang tao mo nang kilid amo nang dala no. Kaya hindi ka malipat mag Masabok ko. <laughs> Hindi ka malipat mag-subscribe sa akong YouTube channel, R J Rans T V. Salamat, salamat yan. Bye-bye.
Okay. Okay, thank you. Bye. Vlog, vlog ni
Part two.
Marto.
Kari kag tilawi ang manamit nga bitsukoy ni Alan Bake Shop. So ko naman ang dalan mga palangga. Oh. Halin ito sa Prunte. So ari ng Tonton Feed Supply area oh na.
Oh, uh, feed supply. Yeah.
Baka ka mo feed sa radio. Namambal mo sa mga residente sang Bantayan.
Oh, kompleto.
May YouTube na may YouTube.
No, yo, una.
<laughs> So may mga feeds man din mga palangga.
<laughs>
Salamat kita nalapot na one thousand subscribers.
Oh.
Makasweldo sa YouTube kay libre na kamo sang bitsukoy ni Alan.
Nan, libre.
Subscribe ka na, salamat ah.
Oo.
Kablo ka dollar nang nahatag sa mga kano, ayo. Ano na gani oh?
Piano, piano no.
Pianuno. May ariman.
Double body.
Ano ya?
Slice mamon.
Single body. <laughs> Ano sila sa mon?
Mamon, slice mamon.
Ube, ni strawberry. Ay mo ni iyang tagpulo nila no?
Torta mamon.
Torta.
Torta mamon.
Tagpilan, tagpilan na sa?
three four twenty.
Ate blato lang, no? Tagpulo lang na sa, no?
Oo, tagpulo na siya dito sa kwan, dire tagkwan lang.
Tagpulo na sa? Atatlo ba yung tino na?
Tag seven lang.
Kablato sang ilang uh, torta mamon.
Ini tag size niya, ini size.
Kabrato.
Ang upya ube, sibuyas flavor, bingka ni Nining.
Opya. Ano mo na? Gini niya. Tagpila ni.
Bibingka ni Nining.
Tag tagpila ni sa?
Tag el pila na siya? Tag twelve pero suabe.
Suabe.
German bread.
Anong kinalain sang Alan Bake Shop sa tanan nga bake shop sang Bantayan?
Ang kinalain sa amon tinapay dire tungod nga laging bago ang aton tinapay.
Anong ginahimo nyo kung hindi na bago? Pabaguhon na yun, no?
Kung hindi na bago, inapadaan na lang, wala na mong ginapabago liwat.
So mga mm,
Kay man daan na na, hindi pwede pabaguhon. So, himo kita liwat sang bago naman para nga swabe sa aton ang lasa.
mm. Nga Alan Bake Shop kanyang kadtuan. Kay kadamo man sang bake shop sa Bantayan.
Ay, siyempre, diri nato makita ang tunay nga namit nga tinapay. Diri nimo,
Ang kalimon,
diri nimo makita ang tanan nga manamit nga tinapay sa Alan Bake Shop. So, karon kita mga
Ano mahambal mo sa mga kilala mo subong, kalalantaw subong abi, mahambal mo sila?
ang mahambal ko lang sa inyo mga pinalangga nga viewers, no? Try nyo lang nga magkari diri sa akon bake shop kag magtilaw sang akon tinapay. Kag magtilaw sang bibingka ni Nining, Bitsukoy ni Tito Alan. Thank you.
Kanami kasi ila gali nga natawag ning opya, no? Sudlon ta ang
Oh, sige.
sila ni ang mga sa likod sang kamera, sila ni ang mga nagluto sa mga manamit nga sabor sang tinapay. So ay subong si Ma'am ya Segovia, mayong hapon, anong hambal mo sa aton mga tagpalamatit, mga viewers naton nga nalabot na iya twenty-five thousand. Gina-promote ang Alan Bake Shop.
sa mga uh, viewers ni Ram the Brother. Kari kag magtilaw sang tinapay ni Alan. Kay inyo masagamsaman ang matamis uh, kag mananam.
Di nga ni mamakita ng Alan Bake Shop sa Bantayan?
Ang banta ang Alan Bake Shop ara lang nahamtang sa Purok Dos sa kilid sang Hipaya Building.
Hipaya Building.
Sa ato.
So wala pa nakatilaw sang inyong mga tinapay, anong mahambal mo sa ila?
Okay. Sa wala pa makatilaw sa amon tinapay, uh, you are welcome to visit our bake shop.
Ano ang pinakabakal nga tinapay sang Alan Bake Shop?
Ang pinakabakal ang amon nga best seller amo ay ang bitsukoy kag bibingka.
Ano ang kinalain sang bitsukoy niyo, ma'am? Mga bakal gid siya compare sa iban nga mga bitsukoy diya.
Okay. So ang amon niya nga bitsukoy mahumok kag may palaman.
May palaman, no? May palaman. So ang palaman, ano nga klase palaman?
Mm-hmm.
May ube or
May cheese.
Ah, okay. Amo gali ng bakal gid ang Bitsukoy, tag lima lang, no?
Oo. Oo. Oo.
So kung gusto niyo ya, palangga, may mga magpa-booking bala, di ba may mga parte-parte?
Ga-accept man kami gali sa mga booking nga uh, gusto nyo sa uh, birthday o kung special occasion, uh, pwede man ka contact sa amon.
Accept gid sila. Ano ma'am ang mobile number sang Alan Bake Shop ilawag tabi?
Mobile number, uh, contact lang kami sa Smart zero nine one two, nine three two, six one six six.
Isulit na tabi ma'am para mapa.
zero nine one two, nine three two, six one six six.
So mga palangga, amo atoy ang ang sekreto, no? Sila to ang nagaluto, sila ng mga ano sa ano sa likod sang manamit nga sabor sang Alan Bake Shop, no? So te mga babay na kita sa aton mga viewers.
Thank you.
Okay, salamat sa mga viewer, ha.
Bye bye, like, share, subscribe my channel. Bye bye.